Nagluluksa ang marami sa biglaang pagpanaw ng veteranong aktor na si Ronaldo Valdez kahapon December 17, 2023 sa edad na 76. Maliban sa mismong balitang ito, nagtatanong rin ang marami kung ano ang sanhi ng pagpanaw nito dahil hindi nagmula sa kanyang pamilya ang kumpirmasyon kundi mula sa Quezon City Police District. Sa pagpanaw na ito ni Ronaldo Valdez ay talaga namang ikinalungkot ng marami, lalo't tumatak sa mga tao ang huling proyekto na ginawa nito, ang romantic drama series na Too Good To Be True, kung saan kasama niya ang dating magkasintahan na sina Kathryn Bernardo at Daniel Padilla. Ginampanan niya rito ang karakter ng isang businessman na tinamaan ng sakit na Alzheimer's at mas lalo rin siyang nakilala sa karakter niya bilang si Lolo Sir. At dahil makikita noon na talagang napalapit ng husto ang loob ni Kathryn sa veteranong aktor, isa na ang aktres na nagbigay ng tribute dito na kanyang ibinahagi sa kanyang social media account. Maliban din kay Kathryn, ay may ilan pang artista na hindi naiwasang alalahanin kung gaano kahusay na aktor si Ronaldo Valdez, mapa-comedy man, drama o bilang kontrabida. Si Dimples Romana na nakasama rin ng veteranong aktor sa isang episode ng Maalaala Mo Kaya ay naging emosyonal ng alalahanin nito kung paano nagbibigay ng liwanag ang mga ngiti ng aktor sa set. Maliban pa umano dito ay ang mga aral na natutunan niya mula sa aktor at ang mahigpit na yakap na lagi nitong ibinibigay. Mensahe pa ni Dimples sa veteranong aktor, "May mga taong sadyang makakapagpabago ng pagtingin mo sa buhay. Tatatak sila sa iyo hanggang sa huli at kailanman ay hindi mo sila malilimot. Ikaw yun sa akin at sa napakarami pa naming nagmamahal sa iyo, Lo. Salute to one of the greatest actor of all time for me. A man who knew how to value not only his work, but more importantly every single other person on and off set. Mahal ka namin, Lo. Mahal na mahal. Pahinga na po. Patuloy ka naming mamahalin at titingalain." Naulila ni Ronaldo Valdez o Ronald James Gibbs sa totoong buhay ang kanyang dalawang anak na sina Janno Gibbs at Melissa Gibbs na pareho ring pumasok sa mundo ng showbiz at ang asawa nito na si Maria Fe Ilagan Gibbs. Nakilala ang nasabing aktor nang madiskubre siya ng yumaong aktor na si Dolphy sa kalagitnaan ng 1960s. Tumatak din ang bawat pagganap niya bilang ama o lolo, katulad na lamang ng sikat na drama series noong 1990s na Sedi ang Munting Prinsipe, kasama ang child star noon na si Tom Toss.
Pinaiyak niya rin ang marami sa pagganap niya bilang amang nangungulila sa mga anak sa pelikulang Seven Sundays, kung saan kasama ang gumanap na mga anak niyang sina Cristine Reyes, Dingdong Dantes, Aga Muhlach at Enrique Gil. Kaya naman talagang hindi matatawaran ang iniwan nitong alaala sa mundo ng showbiz. Sa ngayon ay wala pa ring inilalabas na kumpirmasyon tungkol sa totoong dahilan ng pagpanaw ni Ronaldo Valdez at patuloy na nakikiramay ang marami sa pamilyang iniwan ng nasabing veteranong aktor.